you mm -hmm. sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ng sanatong may Galiho, sa sanatong ng Kristo, mahala sa iyo. Ang mga sa iyo. ko, si Santo Sintisa, sa nangalikawalo, mga kasiyang, sa pagdami, malayang kita, pagpapunsa niyo, sa pagsatagusan, sa pera sa mga pagkakataon. At sa pagkatakatan, sa pagsahulog, si Inga sa bukha, panumumang pagpasulitan, na inaadro mo ng asal.

sa mga angel at mga santos. So, sa iyo akong kabutuan, kaya gampo ako niyo sa ating ginoo mga Diyos. Kalugin na kita sa mga karama ng mga Diyos, sa inyo ang mga salam, dahil kita nagbasan, kaya mong pinagalitin. Amen. Amen. We the Pagkaupo kita, Ginoo mo Isus, pagdagling na ayaw ng paglangan, basi at ingin pagkaini, magpapusok kong magbayaw sa amin, sa natapos sa kalorin ng iyong kabuhi, nagahari, upod sa naman sa pagkausas ng Espiritu Santo, Diyos na dahil at ikan. Amen.

kinamisiyas at pagkulik at pagkaluwas ng katawan. Naghatag siya sa kamana ng magkaraluwas para sa atong, sa tulad dapat na niya sa loon. Nagsaad siya sa maihang panahon, pinaagi sa niya parakan ng naragla, nagtatalos ko kita niya tikam sa atong mga kaaway. At di kamo sa tigahong sa tuto, katanan na nagtutumong sa atong Nagsuksya na malulukoy siya sa ating mga pilitan na, siya sa niya barangang naging sa aral. Nagsukwa siya na nabaha ang mga atong pilitan na, dan nagsahang nang papa wikod, itak, iantikap sa ating mga away. Na tutugutan kita si pag-alagad sa iya sa mga kahatlo, base na na kita sa iya at ubatan sa mata ng atlaw sa matur. Tatawagin ka anak ko, mamanarag na, po, na sa kinaasi ng Diyos. Magulangas ang ginoos pag-andang sa dalat sa iyaagiyan. Simpag suman sa niyang katawahan, mga talawas hira. Pinaagisin, magpasay ko sa tira, mga salat. Maluloy ko nga, mapangunawag ko ng asaad ng Diyos. Ipapasiran niya sa agon ng adlaw sa kalawasan.

বলতে আপনারা এই যে আপনারা যে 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 যে

Kasi nga po nga, pagkugang sa mga nag na atensyon, simbang kami, sa isa ni God, pagkugang, we are fighting, Amen? Amen. Magkagalilay na rin Ta, matahirin ano ba, relasyon, mata na, basta may nagkaginahan sa Diyos. Pero ngayon po, parang mga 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 mga

Ayaw kong nakapreasure na alam natin, kumplitohon po natin, hindi uh, di sa'yo sabihing sa Diyos. Pero ang tawag <laughs> Kung <laughs> hindi mo nga ni kumplito, hindi rin lahat. Pagkakaroon sa iyo, kanina hindi ka sa nga sa iyo kanina nga. Nagkakaroon na maging naaaraman ko sa Diyos. sa iyo, 9 days na ina lang ako dito sa pag-uwas. Kasi dito ng ang sa Pero maaaring po, inaang Hindi days nga. Pag sa isipang sa noobin para sa Pasko, hindi nila sa na kita. Lord, mayroon sa 5 But Pag mayroon sa isipang gabi, mayroon sa

विदितोस द सोल प्रेजेंसिया सुहर्या और द ग्रेटफुल कुतुबा अपसराम जगेस रेमा ओपसाइया असरिया बा दमोडा असिया बा परई ततुरा जसना में गा Ngunit ang unang mga pulong na sa Diyos na sinasabi niya, Blessed salamat sa Dios na yan ang Dios sa isa rin. Pinag-Diyos na mag-ulit ang pagtatawas sa katawahan. At mga pulong niya baba, pagpasalamat sa Diyos. Orin pa po pagpasalamat sa Diyos. Pag ano ba ang pagpasalamat sa pinuho? -an, ang pagpasalamat sa pinuho, tinahagi ko ng terisan, pag-amuho. Ang umunta ng na tinga, naitis nato niya si paggabi, kami nagod, yan ay kasiyam niya na. Hindi na isin pangaro, inaiwag ko ba niyo, hindi ako yung nangarap, yan ay kasiyam pagpasalamat sa Diyos? Sa gawa ko pa sa Diyos? agad na, na, na Amen? Amen. Nagipahong ko ay sa ato ng Diyos. Ikaw na tao ng perli. Saan may naturalmente na magpasalatan ka sa iya? Saan ang bahagi? Every time you want to express our gratitude to God, it's always in prayer. Ikaw na tao ng perli. Karuyan ko kepada niyong pasalatan sa Diyos? Pinamanglan mag-apagpong ng perli. Kasi nga, 90 days na

and this they to break the day for the dying. Ito na, tigil na tayo ng pwede. Di rin kita mapapas. Di rin kita maaarap kita mapayas sa inyong kaliputan. every single day, we are asked to pray. Ito na, tigil na tayo ng pwede. Remember, my friends, life is short. Let's make every day single day of our life kasakit ng mga ng mga tahanan natin sa saming tinahakin kita nagcacaliit kita pero sinasamba every time we pray dinig natawaran ng ating sasindios on din at po pasalamat kita perdi nganto sa dios so sino santo sa mundo na makasaksi ng mga utos maliit dito at sino nga natapusan ng sibag ngabe i kita sa mga basa ng ilaw niya niyo. sa Pinoy, sa So, in the silence of your heart mind, mag Lord. Salamat sa natanan. Ito ang na Ito ang mga naruhag na hinhatangin sa akin. Salamat sa grasyo sa pinag-ulit. Salamat sa pamilya at nagpapaligid sa ako. سلام برطور سلامتان سلام عزیز اساتید و اقوام و یاسان پیش پرساحای باکو